Four?
one three nine
One, three, nine, two, four.
two four.
Tama?
Apa, apa.
Yan na, nagdagdag ako na.
Oy, thank you ma'am. God bless. Bait ni ma'am. Complete natin. one hundred fifty-one, binayaran nga tayo ng one seventy-one. Ay, thank you Ma'am Eliza. Eliza Marie. Galing siya ng Quezon City. Tapos Quezon City, dinala ko siya dito sa Pasig. Complete na natin. Oh, nagugutom ako. Kailangan ko ng pampalakas. Ito yung problema natin sa apps natin, no. Sobrang bagal. Hindi ito cellphone eh. Apps to eh. Ayan, GCash yung binayad ni ma'am. So, okay naman sa akin yun. Oy, ayan oh, may pumasok na kagad. Mandaluyong. Eastwood. Eh, Eastwood, ang layo nito. Ba't sa akin pumasok? Uy, loko kaya. Ang layo oh, tawid dagat, tawid ilog. Andun siya, ano, kaya kanya kuha. Kaya niya na-detect kasi nandun. Pero ang daanan, paikot na ganon. Ayan yung ano kasi, by radius yung pagkakalapit namin, kaya madedetect talaga. So hindi natin kukuhanin yan. Kain muna tayo.